What's up mga karancho? Good morning po. Ay, Happy New Year nga po pala. Umaga po. Tapos tumana po tayo mga karancho. Pumitas po kasi ako kanina. Naka 16 na ako mga karancho. Dito pa ako sa tumana. Hinihintay ko yung kukuha ng gulay ko eh. Wala pa eh. Lumipat kasi ako mga karancho ng pagdadalahan ng gulay. Para malaman natin kung sino mas mataas kumuha ng gulay. Ay, si Sangko nagbobomba. Nag-i-spray ng kanyang okra. Mga baging-baging nere. Mga karancho, may mga baging ere. Asan ba puno nito? Baging nere. Ang hirap hanapin ng mga baging na to. Ito. Okra pala yun. Yun mga karancho, nabunot ko. Nabunot ko mga karancho. Aray. Sakit sa balakang mga karancho. Pitasin pagka ganyan kababa pa yung okra. Kailangan makakuha na ng isang mamimitas para magkadalawa na kami.
Wala namang hayop na naglipad-lipad mga karancho. Kanina nung pumipitas ako, wala namang mga ano sa ulo ko, sa mukha kong mga insekto eh. Uod, may nakita akong uod. Hindi naman nakaka-apekto yung uod na yan. Ang nakaka-apekto dyan sa halaman na yan mga karancho, yung ngusong kabayo. Ngusong kabayo ang malakas sumipsip niyan eh. Siya nagpapakulot, tsaka nagpapadilaw ng halaman. Wala naman. Palagay ko na kung hindi ko napatay, eh, napalipat ko sa iba. Yun lang mga karancho.